Pinakamahalaga dyan, yung unity, yung pagkakaisa. Kasi hindi kaya ng leader nyo, siya lang mag-isa, ng officer. Kailangan ng inyong partisipasyon para maging maganda ang kanyang pamumuno. Kailangan meron kayong pagkakaisa. At ngayon, ibibigay ko uli ang pagkakataon sa overall chairman ng GIFBSI, PCGS na.
Maraming maraming salamat po kay Pres Chief at nakapagbigay mensahe yung ating mga panauhin na sumuporta po sa GIFBSI kasama po ang ating katuwang na si Chairman Lar mula po sa GUC JCPII. No, nag-combine po kami para nang sa ganon, mas mapalawak pa po natin yung programa para sa kapatiran. Ano po ba ang reason kung bakit kami naandito at ano rin po ba ang dahilan bakit din po ba kayo naandito? Dapat give and take po tayo. Hindi po pwedeng puro tayo lapit, lapit ng lapit sa pamunuan para lang humingi ng tulong. Dapat may obligasyon din po kayo na dapat nyo pong gampanan. Ano po? So bago natin ilahad yung mga benepisyo po na yan, at bago po natin ilahad ang inyong mga obligasyon, sisimulan po muna natin, ano po ba ang Guardian? Saan po ba nagsimula? Paano po ba ito nabuo? Kailan ito itinatag? Okay po? So now, umpisa natin sa kasaysayan. Maikling istorya lang kasi kung babasahin pa natin yung kasaysayan, napakahaba po, ano? Now, kung magbabalik tanaw po tayo, si Abraham po ang overall chairman o presidente ng Guardian. Malinaw po ha. Kaya pag tinanong, siya lamang po ang pwede natin tawaging tatay, ama, at yung kanyang Madonna, ang maaari lang po natin tawaging ina or nanay. Kasi nakasanayan po natin sa single branch na ang tawag sa amin na mga ano ay tatay. O, tatay na. Diba? Ganun minsan tawagan nila eh. No? So, sanayin natin ang sarili natin na ang tawag natin ay kung according to the position. Kung chairman, pangulo, presidente, etc., doon po tayo tumawag or by the ranking.
Na po, ganun po ang tamang pagtawag po natin, no? Now, 1976, tinatag po ni Sergeant Liborio Abraham Hangaw Jr. ang Diablo Squad. Ito po ay nagmula sa 57 PC Battalion, na kung saan 12 orihinal na mga miyembro ng Diablo Squad ang kanyang mga nakausap at nagbuo ng Diablo Squad. Saan po ito naganap? Sa Sitio Kidama, Parang Maguindanao. Tatandaan po natin, Diablo Squad, sino po ang nagtatag? Si Sergeant Liborio Abraham Hangaw Jr. Kailan ito na-create? Kailan ito na-compose? April 15, 1976 sa Sitio Kidama, Parang Maguindanao. Na kung saan na ang mga kasapi nito ay nagmula sa 57 PC Battalion. Malinaw po, ano? Now, yung Diablo Squad na yun, pinaikli ko na lang po ah. Mapapanood naman natin sa mga YouTube yung pinakakabuong istorya niyan. Kasi kung habaan natin, dahil tanghali na, baka abot tayo ng gabi, hindi pa tayo tapos. Ano? Now, 1980, yung Diablo Squad ay nadagdagan pa po ng dalawang syllable. Ano po yung dalawang syllable po na yun? Yun po yung Crime Buster. Okay po, Crime Buster. Kaya ang nangyari po dyan, makikita ninyo doon, Diablo Squad Crime Buster. Na kung saan, pumasok din po rito ang mga sibilyan na pitong abogado. Pero ang makikita nyo lamang po sa ating kasaysayan, limang pangalan ng mga abogado na kauna-unahang mga naging miyembro ng Diablo Squad Crime Buster. Pinaiksi lang po natin ang mga istorya. Now, paano po na-create ang Guardian? Dito na po tayo papasok. December 10, 1984, nung nawala na po ang Diablo Squad Crime Buster, nag-create po si Amang Abraham na ipapalit na pangalan. Marami, marami po siyang choices, marami siyang pinagpilian. So, ang napili niya nga po, ito po ay ang Guardians, na kung saan na-create din po, ang nag-create po noon ay ang ating po mga civilian na abogado na naging member ng Crime Buster. Malinaw po. So, sa pamamagitan po ng mga abogado, nairehistro po yan sa Security Exchange and Commission na ang naging SEC number po nito ay, ano po ang SEC number? 123899. Ang kauna-unahang Guardians po na naitatag dito sa Pilipinas ay ang GBI po. GBI, Guardians Brotherhood International Incorporated lang pala. Guardians Brotherhood Incorporated. Yan po ay narehistro at nailabas po yung SEC nila. Nabuo po itong GIFBSI na kung saan mas pinalawig po natin dito. Mga kapatid sa kanang balikat, kami po rito na kasama po ang ating katuwang ay talagang gumagawa po kami ng mga programa na kung saan mapapakinabangan po ng lahat. Hindi lang po ng miyembro. Maging mga sibilyan na nasa paligid natin, maging sa barangay na kinabibilangan natin, hanggang sa munisipalidad, hanggang sa lalawigan. Ano po? Yun po yung mga kakibat po natin dito. Na ano po ba yung ating mga tungkulin, mga obligasyon? Siyempre, sino po ba rito yung guardians na po, yung adopt?
May karga na, may karga.
Dalawa po. Ay, si SRNG Casper. Yan. Tandaan ko kagad na. SRNG Casper. Sino pa po yung dalawa lang? Adopted. So para sa kaalaman po ng mga magiging guardian, meron po tayong mga patakaran na dapat po natin sundin. Mga alituntunin po natin dito bilang isang guardian po. Una po, siyempre gumalang tayo sa mga namumuno at nakakataas. Ang paggalang hindi lamang po nakikita sa pagkamay at pagbebesa mano. Be respect. Huwag po natin isipin na ang kaharap po natin ay bata. Huwag natin isipin na tayo po ay matanda sa edad. Tama pa, no? Dito, hindi po pamantayan kung anong pamumuhay meron ka, anong edukasyon ang natapos mo. Diba? Tama po? Ngayon, kung pinagkakatiwalaan po ng GIFBSI na maging pangulo ng regiment, si CNPSF JR, sana po makiisa po kayo sa kanya. Apo, mapagtulungan po tayo. Hindi naman po kasi edad po ang pinagbabasehan natin dito. Napapano po yung tamang mga pagkamay at pagbate? Chairman Doc. Sa sinasabi natin, di ba, gumalang sa mga namumuno at nakakataas. Kaya nakikita nyo, di ba, pag dumarating, nagkakamay bilang pagbate, pag-alis, meron din po, nagpapaalam at sila uuwi na, no? Pag kumamay tayo rito, huwag niyo po itong tatakpan.
Opo.
Para malaman mo po kung ito ba ay mataas or mababa. Ngayon, simula muna tayo dito sa pantay na ranking o marking kung tawagin, no? Totally, hindi naman talaga ranking eh. Marking. No, kasi ang ranking only for militar.
Marking. Ano?
Diba?
Opo.
Pag kamay mong ganyan, siyempre, parehas kayong MG. Magic Group. No? So, close mo muna siya. Pagka-close, tatapik sa balikat, and then itataas, ibababa.
Okay? Kapwa lalaki. Kung babae naman ang kakamayan ng lalaki o parehas kayong babae, ganito pa rin po. Iko-close mo pa rin yan. Itataas lang po, walang akap. Kasi pag kaya natabig mo yung dalawang bulkan niya, masasampal ka. Ano po?
Pagka magkakamay, naka-forward ang kanang paa. O kasi, kaliwa, kanan, yan, kanan.
Okay.
Kasi pag itulak ka ba, o di may
Bulkan talaga, hindi Chocolate Hills. Yan.
Kaya, tataas lamang po at ibababa. Now, papaano naman kung mataas na yung kakamayan mo? Ito yung sinasabi ko, na kaya wag mo itong tatakpan, gano'n, para makita mo kung mataas sa'yo yan. Na paano natin malalaman? Di ba, first ranking, pag sumali ka, MG, Magic Group. Eh, active ka sa lahat ng mga aktibidades ng Kapatiran Guardians, nakikiisa ka sa mga programa, napopromote ka, nadagdagan ngayon ng R. RMG, Ranking Magic Group. Ibig sabihin, pag pumasok na yung tatlong letra, pataas, nakita mo marami na, ibig sabihin, higher ranking na po sa iyo yun. Paano tayo magbibigay galang doon sa nakakataas sa atin? Kunyari, siya po si MG, ako po si RMG. Pag kumamay ka, sa lalaki ulit ha, go close, aakap. Magbebesa mano, bababa. Ganun pa, no? Pag sa babae naman, pagka ganito mo rito, kamay mo, iko-close, diba? Yakahawak yan dito, iko-close mo yan dito. Besa mano, baba. Okay?
Balik tanaw, balik tanaw.
Tsaka kapag nagkamay po, ganito po, kamay.
Kamay. Balik tanaw.
Di ba?
Sa
Pagtanggap, eh di nakatingin dyan. Diyan po ang tingin ha, hindi sa mukha. Pag nakita nyo kung sino yung mas mababa ang rank, yun ang unang magpapakilala. Sinasabi po yung rank tsaka yung iyong pseudonym para magkakilala kayo. Nakipagkamay ka nga, hindi mo narinig. Eh, paano kung walang uniform? Hindi mo makikilala. Sasabihin nyo kung ano kayo. Ba, RMG Doc. Bago yung isa, yung mas mataas ang rank.
Okay.
Okay.
Gets? Malinaw.
Para malinaw. O, yung balik tanaw, yung balik tanaw.
Okay, di ba? Ito naman, balik tanaw po. Paano yung sinasabing balik tanaw? Kung bata ako at matandang edad sa akin nito, di ba? Ako sabi bata, no?
Bata talaga.
Matandang edad niya sa akin. Siyempre, pero higher ranking ako, no? Kakamay, ganito ulit.
Kamay.
Kuklose ulit natin yan. Aakap, magbebesa mano yung may edad. Dahil higher ranking ako. Pagbaba, ako naman bilang isang bata, magmamano ako dun sa nakakatandang edad sa akin.
Yung tawag na
Okay po ha. Malinaw po. Pagbaba, saka ngayon magbalik tanaw. Klaro po, mga ma'am, sir. Okay po.
Okay na, natandaan nyo.
Chairman Doc.
Salamat kung natandaan nyo para hindi tayo mapahiya.
At sobrang pag-inom ng alak, meron po ba rito gumagamit? Wala naman, ano. Dito kapatid, kaya natin nasa alituntunin din natin ito kasi tayo yung ehemplo bilang mataas na uri ng sibilyan. Kaya dapat sa atin po magmumula ang kagandahang asal sa lipunan. Kaya wag tayong, baka mamaya pag naging guardians ka na, dati pag naglalakad ka dyan, nakaganon ka lang, siga ka na. At nakaganon pa. No, nakaganon pa, oh. Yan ang maglakad. Di ba? Parang kita mo, oh, talaga guardian. Yabang na.
Yan.
Ano? Pwede po natin ipagmalaki na guardians tayo, pero pagmalaki natin sa mga kabutihan. Huwag natin ipagyabang yung pagiging guardians natin dahil meron ka lamang sinasandalan. Ang nangyayari nito, parang ginagamit mo lamang ang iyong karga bilang isang guardian para ikaw ay katakutan. Di ba? Dapat ang gagawin ninyo, ang gawin sa lugar ninyo, kayo po dapat ang hangaan bilang isang mataas na uri ng sibilyan na may magandang ehemplo sa inyong nasasakupan lugar. Na po. Bawal din po rito yung mga sugal-sugal. May nagsusugal po ba rito? Ma'am, baka tungit-tungit ka dyan ha, yung si Mare.
Tungit-tungit ba?
Kaya, alam mo kung bakit po, hindi naman po, sa totoo lang po, hindi namin po pinagbabawalan yung mga hilig ninyo kasi unang-una, personal nyo po yung buhay. Kaso nga lang, gaya ng sabi ko, magsusugal ka. Pag nahuli ka, piyansa pa. Problema mo pa yun, problema pa ng asawa mo. Pangalawa, pag natalo ka, imbis na pambili ng gatas ng anak mo, wala na. Di ba?
Layas na, layas.
Oo, ayun ang nangyayari sa atin. Kaya iwasan po natin yung mga bagay na alam natin kung saan tayo mababaon lalo.
Pag humingi yung anak, mamatay na may pera.
Umattend po tayo ng mga monthly meeting. Meron tayong mga buwan ng pagpupulong, activities, maliban kung may pamilyang obligasyon na dapat gampanan sa oras na iyon. Tulad niya, sabi nga ni CNP JR, gusto sanang dumalo ng isa niyong pangkasama kasi may sakit. And then may tatlo pa na hindi nakadalo, andito na rin po yung kanilang mga ID. Pagawa na po natin. Hindi ko na ito babasahin. Papaano pa ako dito.
Bigay niyo na lang sa amin.
Nantuloy mga kapatid, iiklian ko lang kasi mahaba yung oras natin. Ito po yung mga dapat yung pong gampanan, mga kapatid, sa pagsali niyo po rito.
Yung pagdating dun sa Tulungan na
Ayun nga po eh. Ito po yung sinasabi ko, mayroon kayong obligasyon. Baka mamaya, ang kinuwento sa inyo rito ni Pangulo, yung mga tulong. Siyempre, naengganyo kayo ngayon. Hindi niya binanggit yung obligasyon niyo. Di po ba? Ngayon, ito yung sinasabi ko, may kapalit na obligasyon. Sa pagsali niyo, kaya sabi ko, bigayan po tayo.
Dito ka.
Yes?
Dito, basa daw siya. Oh.
Ah!
Oh, ito, ito, ito. Alam mo na sa
Ito po. Dito po mga kapatid, meron tayo rito monthly butaw na tinatawag. Magkano po yung ating monthly butaw? Dito po, pinapairal po natin, sasamahan po natin, 100 pesos monthly. Sino po rito naninigarilyo? Nakakailang stick sa isang araw?
Apat.
Apat. Magkano isang sigarilyo?
9.
9? 9 plus 9, 18. 18 plus 18, 36. Tama. Ay, 8, oh, tama.
Apat lang yon. Yung unang bili pa lang.
36.
Eh, yung pangalawa pa. Pangatlong bili pa.
36 pesos a day. Times 7 mo yan. In 1 week. Times 4 mo yan in 1 month. Ang laki, di ba? Magkano po yung ating monthly butaw?
100.
100. Sa isang buwan.
1.
Para saan po yung 100? Una, yung 50 pesos po natin para po sa Guardians Protect. Na kung saan tayo po ay nagsulong ng resolusyon noong September 8. Ito po ay naaprubahan po ng lahat ng mga chairman at president dito po sa ating resolution na ipinasa para sa Guardians Protect. Bakit po gumawa ang GIFBSI at ang GUCJCPII ng Guardians Protect? Paliwanag po natin. 50 pa lang yung nababanggit ko ha, sa monthly butaw. Meron pong tulungan sa Confederation. Pag sinabi kasing tulungan sa Confederation, lahat ng branches na nakabilong sa GUC, GJC. Ayan, yung logo. GJC.
Walang GUC.
Wala pa yung logo ng GUC.
Walang GUC.
Basta yun.
Ito, sa likod.
Ito, sa likod ko, sa likod ko.
Ayun pala.
Ito, ito.
Ito, sa likod ko, sa likod ko, sa likod.
Ayun.
Ayan, oh, ayan, ayan.
Ayan, logo ng GUC at yun po yung nakikita nyo rito, logo ng GJC. Lahat po na nakapaloob dyan, nationwide hanggang international, yan po ay pag may nangailangan na tulong, kunyari example dito sa inyo, may humingi ng tulong, may na-ospital, at kompleto kayo ng dokumento, ng picture, 24 hours na nakakonfine, diba? Siyempre kailangan natin ng proof. Baka mamaya, si bro, humingi ng tulong, sabi eh, na-hospital yung asawa ko. Yung pala, tutungit lang pala, wala nang pang taya, wala nang pang ano, humingi ng tulong. Siyempre, through GCash, papadala lang lahat ng branches, di ba? So, marami po kasing sumasali sa Kapatirang Guardian na sinasamantala naman po ang samahan. Di ba?
At marami din naman pong pamunuan kung bakit marami din pong nabubuwag na mga branches dahil yung namumuno naman ay mapagsamantala rin.